Alas tres trenta ng hapon nang madakip ng Nueva Ecija Police Provincial Office ang isang notorious drug trader sa Barangay Estrella sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Narecover sa kanya ang isang sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit walumpung libong piso, habang pitong individual pa ang nadakip sa magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa mga bayan ng Rizal, San Antonio, Cabiao, Gapan, Palayan at Talavera. Sumatotal, nasamsam sa mga ikinasang buy-bust operation ang higit isandaan at pitumpung libong pisong halaga ng hinihinalang shabu na may bigat na dalawampu't limang gramo. Alas onse trenta naman ng gabi nang madakip ng Rizal Police Provincial Office ang anim na individual sa mga bayan ng San Mateo, Angono at Antipolo. Nakumpiska sa operasyon ang halos isandaan at limampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos isang milyong piso. Sa Bulacan naman, arestado ang labing apat na tulak na ilegal na droga. Nadakip ng Marilao Police Station ang dalawang suspect sa Barangay Santa Rosa one, Marilao, Bulacan, na nahulihan ng humigit kumulang limang gramo ng hinihinalang shabu. Habang nadakip din ang labindalawang suspect sa magkakahiwalay na operasyon sa mga bayan ng Meycauayan, Pandi at Plaridel. Nakumpiska sa operasyon ang labintatlong sachet ng hinihinalang shabu at isang sachet ng dried marijuana. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, alauna sa balita, Congress T V.